Doc Francis Leo Marcos may mensahe kay Senator Robinhood Padilla at kay Pastor Apollo C. Quiboloy. Yan po ang ating pag-uusapan sa episode na ito ng F L M Comeback Series Vlog na ginagawa po natin dito po sa ating YouTube channel. Ito po si Faceless Raw, ang inyong pong makakasama, ang inyong pong host. Kaya nais ko munang uh, basahin bago tayo magtuloy-tuloy. Uh, sandali lang naman ito. Napakaganda po ng ating pag-uusapan. Mainit-init po ito dahil binasag ang katahimikan. Binasag na ng ating pandemic hero ang kanyang katahimikan tungkol sa mga issue na mga mainit-init, no, na nangyayari sa ating bansa. At maganda naman po ang kanyang mga views patungkol dito, ang kanyang mga reaction patungkol dito. Pero bago muna tayo magtuloy-tuloy ay magbabasa po muna ako ng ilang mga uh, comments sa ating comment section nung last po nating pagbablog. Ito po yung comment natin, uh, yung na-vlog natin last, um, recently lang na may title na saan na kaya si Pastor Apollo C. Quiboloy? Guilty or not guilty? Ano po ang hatol? Uh, ito po yung mga comment. Unahin na natin si... Ay, medyo kakaiba tong ano. Mag-i-skip po <laughs> tayo ng ibang mga comment. Shout out sa lahat ng mga nag-comment. Si Prime Life Channel, paki-subscribe po ang ating uh, kapatid na ito. At si Ate Sara Galarte, shout out sa iyo Ate Sara, at kay Ate Alvi, shout out din sa iyo. Yan po ay mga F L M solid supporters. Shout out din kay um sino to? Anong pangalan niya? Elva. Teka lang nga. Eh, ah, okay. Kay El Batanggenyo from New Zealand. Okay. So, may sagot siya dito pero ang hirap basahin. <laughs> Hindi ko na babasahin pero shout out sa'yo, bro. Ang ganda ng kanyang ano, vlogging. At meron nag-shoutout din dito. Ah, hindi. Nag-comment. Ang sabi niya dito, um, bakit nagtatanong ka kung, kung anong hatol? Bakit ikaw ba ang hahatol? Taong bayan ba hahatol? Hayaan nyo na ang proper authorities. Eh, tama naman, no? May point ka dito, uh, kapatid. Dapat naman na uh, may ang proper authorities ang ang ano, ang ang humatol. Pero paano nga siya hahatulan kung hindi naman siya humaharap sa mga hearing, no? At patunayan niya kayong kanyang sarili na wala po siyang kasalanan. Huwag siya matakot kung ang iniisip niya ay dadalhin siya, extradite siya sa U S, et cetera. Dahil ang tunay na lingkod ng Panginoon ay hindi natatakot sa anumang mga allegation sa kanya, sa anumang mga pagbibintang sa kanya o persecution sa kanya. Okay, nag-skip na po tayo. Medyo nagtalon tayo ng ating <laughs> discussion. Nasagot natin tong wala po siyang pangalan eh. Okay, ang sabi naman ni Ate Cherry, ang sabi niya, tama ka. Uh, si Ate Cherry Papoy po ay isang vlogger na kasama ko po sa aming team Paangat Channel program. Ang sabi niya, tama ka, dapat harapin niya yung mga akusasyon sa kanya. Paano pa siya paniniwalaan ng mga taong under niya, under sa kanya, kung siya mismong leader ay takot? Tama naman, di ba? May point si Ate Che. Ibig bang sabihin, napakalaki ng mga letter niya sulat dito. <laughs> Ibig bang sabihin walang, wala siyang tiwala sa Diyos na pinaglilingkuran niya? Just saying. And then, smile. Thank you, Ate Che, sa iyong uh, comment dyan. At sa susunod na po, ulit tayo magbabasa ng ilang mga comment. Okay? Bago po tayo magtuloy-tuloy, nais ko pong sabihin sa inyo na huwag niyo pong kalilimutan na mag-subscribe sa ating uh, YouTube channel. Of course, I'm referring to F L M Comeback YouTube channel. Ayan po ang YouTube channel ng ating pandemic hero, walang iba kundi si Doc Francis Leo Marcos. Na meron na pong, bisitahin po natin ang kanyang channel, mabilis lang, na meron na pong one hundred twelve thousand. Wow! Ito po. Ayan na naman, di natin nakikita. Siguro sa aking, ah, okay. Medyo hindi nakikita talaga. Ayan. Oh. Maki- Yan. one hundred twelve thousand. At congratulations kay Doc F L M dahil nakuha niya na po ang kanyang uh, silver plate button galing mismo kay Lolo Y T. Kaya congratulations, boss Doc F L M, sa iyong silver plate button. At sabi nga niya, sayang no, yung kanyang gold plate button nung nag one million. Kasi nag one million po, para sa kaalaman po ng iba na hindi pa po na naririnig na meron pong dating uh, account, old account si Doc F L M na umabot po sa one point nine million uh, subscribers at nagkaroon po siya ng gold plate button. At yun po ay sayang, no, dahil hindi na alagaan, pero Let's ano na, move on na. It's twenty twenty-four at naniniwala tayo na itong bagong YouTube channel ni Doc F L M ay kaya po nating mag one million ulit. Okay? So maraming maraming salamat po sa lahat ng magsasubscribe sa kanya pong channel at uh, pasubscribe na rin po ang YouTube account ng ating pandemic, uh, I'm sorry, Facebook account ng ating Pandemic Hero. Ang pangalan po niyan ay, eto po, Francis Leo Marcos, tapos may check na blue. Ang suot po niya ay, um, siya po ay naka necktie na pula at naka-Amerikana. At kasama niya po ang ating senator, si Senator Amy. Nasa ano po sila, isang uh, hapagkainan, no? Na merong one point five million, road to two million na po ang subscribers ni Doc F L M. Kaya masayang masaya po tayo. Dito po ito ha, sa sa ano sa Facebook account ni Doc F L M. At wag niyo rin pong kalimutan pasyalan ang TikTok account niya. Uh, may pangalan din pong Francis Leo Marcos. Kaya okay, magsimula na po tayo sa ating pong talakayan. Okay, binasag na katahimikan ng ating pandemic hero sa mga issues na nangyayari sa ating bansa patungkol po dito kay Pastor Apollo C. Quiboloy at kay Senator um, Robinhood Padilla at ilan pang mga senator. Kasi alam niyo po, uh, obvious naman na na pinagtatanggol ni ni ano ni ni Senator Robin Robin Padilla itong si Pastor Apollo Quiboloy. Kaya ang mensahe mensahe ng ating pandemic hero, hindi siya inihalal as senator ng mga maraming mga Pilipino na bumoto sa kanya, maging ang ating pandemic hero ay bumoto. Ako rin po bumoto <laughs> kay Senator Robinhood. Ay um, um, hindi siya inihalal para sa isang tao lang. Okay? Alam niyo po, sa totoo lang, mabait naman talaga si uh, Senator Robin. Pero kung ang ipagtatanggol, pag marami siyang mga natulungan at marami siyang mga uh, mga nagpagawang project, di ba? Pero kung pag obvious na obvious <laughs> talaga na pagtatanggol niya, obvious na uh, sinasalag niya yung mga uh, proposal ni Senator Hontiveros, no? Uh, hinahadlangan niya, kinokontra niya. At at eto nga, may mga pinapi, umiikot na pinapipirmahan at ilang mga senator ay pumirma doon, di ba? At yun nga yung mensahe ni Doc F L M. Uh, hindi ko na po isasalaysay ng lahat, pero gusto ko pong panoorin po ninyo sa kanyang YouTube channel. Doon po siya nagsalita ng kanyang mensahe, no? Na nilak, niluklok, no? Hindi para magtanggol lang sa iisang personalidad. Siya po ay nilagay dyan para tulungan yung maraming mga tao. Yun ang, yun ang isa sa napakagandang mensahe na gusto ko pong ibigay sa inyo na nasabi ng ating pandemic hero na si Doc F L M. Marami pong humingi sa kanya ng tulong, lalo sa Mindanao. Pinapupun-, pinapupunta siya doon, talagang, uh, uh, hinihingi ng tulong kay Doc F L M. Ba't hindi ito ang tulungan ng ating mabuting senator? Diba? Uh, mahal po <laughs> namin kayo, Senator Robin, no? At alam ko po na marami kayong mga naabot na tao and uh, uh, respetado ko po kayo. Pero sana po maisip po natin itong mga bagay na ito. Pangalawang bagay na nakita po na napansin, no, ni Doc F L M at gusto ko pong sabihin sa inyo. Kapuna, eto no, ako sa akin, kapuna-puna kasi yung kanyang pagtatanggol kay Pastor Apollo Quiboloy na maaari kaya, kaya ayaw ng tumakbo ni uh, Doc F L M sa politics, no, this twenty twenty-four. Ang sabi nga niya, hindi na ako tatakbo, maraming marami maraming mga nag nagsasabi sa kanya na go for uh, uh, elections this coming twenty twenty-five, pero sabi niya hindi ko na gusto ang politics, pero may, pero sinasabi niya na kapag nakapag naka twenty na no pa, kapag naka fifteen million ang kanyang Facebook account ngayong ano um uh, pasahan ng ano ng candidacy, filing ng candidacy, ay tatakbo siya sa halalan twenty twenty-five kapag naging fifteen million. Bakit? Kasi ma makikita doon na gusto siya ng mga tao. Ngayon, kung gusto po natin siya at maraming nagmamahal kay Doc F L M, eh paabutin po siya natin ng fifteen million. Kaya ayaw, eto ang nakita ko, no? Kaya ayaw, maaaring <laughs> kaya ayaw ni Doc F L M dahil kapuna-puna naman yung ginagawa ni Senator Robin na parang may tinatanaw siyang utang na loob. Di ba? Mayroon siyang, maaaring inihalal siya, no? Na, na ng mga members ng um, ni uh, Pastor Apollo Quiboloy, Kingdom of Jesus Christ, di ba, sa Mindanao. At makikita natin na maraming mga members na na nagboto sa kanya at maaaring tinulungan siya ni Pastor Apollo Quiboloy sa financially, no, sa pananalapi para ma-push yung kanyang mga project. So maraming mga bagay, no, na tumatakbo sa isipan ng maraming mga Pilipino na bakit gano'n na lang yung pagtatanggol ng ating mabuting <laughs> senator, si Senator Robin, na uh, maaari na siya ay syempre napaboran, di ba? Kaya yun nga ang sabi ni Doc F L M. Sabi niya nung isang gabi, gusto niyo ako tumakbo? <laughs> Sabi ni Doc F L M.
Tatakbo ako independent, pero hindi ako sasama sa mga ano, sa mga partido. Bakit? Kasi in other words, ang hirap ma-compromise, 'di ba? Katulad niyan, tatanong ka ng utang na loob. Tapos ah, nagkaroon ng problema, 'di ba? Kasi pagtatanggol mo. So medyo magulo talaga ang politics, madumi, pero kailangan ng mga tao na righteous, God-fearing and righteous sa ating uh, uh, sa ating bansa. Hindi natin hindi natin ito pwedeng ipag uh, ipamiga i, ipagwalang bahala at hayaan na lang na ang mga umupo ay mga wicked people. I'm not saying that they are wicked, pero makikita po yung result ng kanilang mga ginawa. Okay po? So, yun po yung maaaring nakita ko, no? Kaya, kaya gano'n na lang yung mga binibitawang salita ng ating pandemic hero na si Doc F L M. Pangatlo, <laughs> ang ganda na sinabi ni Doc F L M, di ba? Sabi niya, Pastor Apollo Quiboloy. <laughs> Hindi. Sabi niya, di ba? Eh, kung meron siyang ganyang ano, problema, eh harapin niya. Ako nga, hinarap ko eh. Di ba? Yun, yun ang pinakamagandang narinig natin. Hindi siya natatakot. Kaya nga, nung sinabi ni, Do, ni Doc F L M, hindi ito ano, exaggerated. Ano? I'm not exaggerating words na binibitawan ni Doc F L M. Pero sabi niya, handa siya mamatay para sa mga tao. May, may ganun dapat passion. As leader, patunayan po natin, katulad ng sinabi ko sa last vlogging natin, na, na as leaders ng church, yung statement na binitawan natin doon, di ba? Kung tayo ay nabubuhay sa truth, lumalakad sa katotohanan, pinamumuhay ang katotohanan. Bakit? Kasi alam natin, truth is eternal. Truth doesn't fear the light, the, the light of intense scrutiny. Hindi siya, hindi ka matatakot kung anumang pagsisiyasat, kung anumang uh, pag-imbestiga sa'yo. Bakit? Kasi alam mo na nasa liwanag ka at wala silang makikitang kahit anumang bagay sa'yo. Ngayon, kung mag-fabricate sila ng mga bagay, gumawa ng mga evidence, magbayad ng tao para ikaw ay makulong, tandaan mo, kakampi mo ang Diyos. Kung ang Diyos, kung ikaw ang kung ikaw nakakasuhan nila ay wala namang kasalanan, tandaan mo, kakampi mo ang Diyos. At ang sabi ng Biblia, di ba? If God is for you, who can be against you? Kung ikaw ay aakusahan nila, ipe-prosecute nila, ang tanong, sino ang pinaprosecute nila? Eh di ang Diyos na tumawag sa'yo.
bilang lingkod ng Panginoon. At ganoon din sa mga, ganoon din sa uh, mga nakaluklok ngayon na mga leaders ng ating bansa. So yung tatlo na yan, yan po yung nakita ko na, na sinabi ng ating pandemic hero. Nagbigay po siya ng mensahe sa mga senators, okay? Yung mga pumirma doon <laughs> sa pinalalagdaan na papel para si uh, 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 pigilin yung pag uh, lutang na uh, sa uh, Senado ni Pastor Apollo Quiboloy at uh, pinangungunahan niya ni Senator Robin Padilla. At may mga ilang senator, hindi ko na po sasabihin. Nais ko po pakinggan po ninyo yung buong detalye sa YouTube channel ng ating Pandemic Hero. Ang pangalan po ng YouTube channel niya ay F L M Comeback na merong one hundred twelve uh, subscribers. At paki-subscribe na rin po ang kanyang YouTube channel. At share na din po natin. At kung nais nyo po na siya po ay tumakbo sa halalan twenty twenty-five, paki-subscribe po ang kanyang Facebook account na merong one point five million, road to two million. At kapag ito po ay umabot ng fifteen million, alam niyo na po, magpapasa po siya ng, ng candidacy this coming uh, election twenty twenty-five. At napakarami po niyang matutulungan. Mas higit na marami matutulungan. Bakit? Mas malaki po yung budget. Hindi ko alam kung paano yan umiikot yung mga logistics and supply whatsoever, what, whatsoever. Pero uh, mas marami po siyang maaabot dahil may budget po yan. Pangalawa, yung kanyang mensahe kay Pastor Apollo Quiboloy. Humarap siya sa katotohanan. Di ba? Harapin niya, magpakita po siya. Tama po? Pangatlo, bilang mga pastor at leaders ng, ng, ng simbahan, dapat po tayo ay lumakad sa katotohanan. So yan, yung tatlo na po yan ang iiwan ko sa inyo sa episode na ito. Maraming maraming salamat po sa pagmamahal ninyo sa ating pandemic hero. Walang iba kundi si Doc Francis Leo Marcos. At salamat din po sa pagmamahal ninyo kay Faceless Raw. God bless po. Kita-kita ulit tayo sa susunod na episode ng ating F L M Comeback Series Vlog. God bless. Bye-bye!